Hello everyone! For today's video ay gagawa ako ng lumpia. At syempre, inuna kong balatan itong carrots. At sumunod naman itong patatas. Binabalatan ko na nga pala itong mga gulay para nakaredy na pag ako'y nag-blender mamaya. Nahugasan ko na nga pala ito kanina. Next naman is itong repolyo. Hiniwa-hiwa ko nga lang ito ng medyo maliliit para naman mabilis itong mablender. O diba, sinisipag na nga ako magawa ng lumpia basta may blender. Hindi mo na siya kailangang hiwain pa ng sobrang maliliit. At kung mapapansin nyo nga dyan ay naluluha pa rin ako sa tuwing ako'y maghihiwa nitong mga sibuyas. Meron pa nga pala akong hiniwang mga karne, kaso lang hindi ko na na-videohan kasi maraming bumibili sa tindahan ko. Pagkatapos ko nga hiwain ang mga ingredients, nagsimula na nga ako mag-blender. O diba, ang ganda ng pagka-blend niya, siguradong hindi mabubutas ang wrapper nito. Sumisilip pa nga itong anak ko sa likod, tinatanong niya kung ano raw ginagawa ko. Sunod ko na nga rin itong repolyo. At pagkatapos, pinagsama-sama ko na nga sa isang lagayan. Sinimulan ko na nga magbalot dyan. Umuulan pa nga sa mga oras na ito habang ako'y nagvo-voice over. Unti lang pala ang aking niluto. At pagkatapos kong prituhin, nagutom na nga ako dyan. Kaya kumain muna ako nitong pansit na bigay ng kapitbahay, sa bahay nga pala ng kuya ko. At pagkatapos, ginupit ko lang ang mga lumpia dyan para dumami. At ayan na nga, thank you for watching!